5 days na lang, magsisimula na ang 49th season ng PBA. Hanggang ngayon, wala pa rin nilalabas na schedule. <laughs> Ewan. By the way, pag-usapan natin ang Terrafirma Dyip. Kung sila ba ay isang contender sa upcoming conference na to. Okay, bago yan, intro muna. Let's go! Colombian Dyip has retooled his roster this upcoming season. Ito nga ang kanilang mga roster. Nandiyan pa rin si Kwame Johnson. Louis Sangalang, rookie last year. Nasa kanila rin si Kevin Ferrer. So injured ata siya ngayon. There's also, nandiyan pa rin ang veteranong si Aldrech Ramos. Si Tommy Olivario from Letran, recruiter siya like last year. Nandiyan pa rin si Andreas Cahilig, forward, 6'5 forward. O, nakuha nga nila si Stanley Pringle at Christian Standhardinger from Ginebra, kapalit ni Holt, Stephen Holt and Isaac Go, plus the third pick na naging ano nga si RJ Abarrientos. Although nakuha nga nila si Mark Noynoy sa 10th pick. Kuha nila si Brent Paraiso from I think Global Port siya. Northport, Batang Pier before last year. Then papirma nga, ang trade din ng mga rookies na na-drop ng Ginebra, si Paulo Hernandez at Digit Hanapi. Yan, pinapirma rin ng Dyip. Yun, yung lineup nila. Kung solid naman, meron silang dalawang big man. Meron silang Ken Carino also. Can be back up for Christian Standhardinger. 6'9 din yun. Bale si Ken Carino. Bale, import nila ay si Brandon Edwards. Napanood ko yung mga highlights ito. Mukhang magaling naman siya. Outside, inside ang laruan ni Terrafirma import number 13 na Brandon Edwards. Yun ang magiging import nila sa upcoming Governor's Cup first conference ito ng 49th season ng PBA. Yun, ang Terrafirma. Tingin ko naman solid ng lineup nila. Nakuha nga nila sa 10 picks si Mark Noynoy. Magaling na rookie to from La Salle. Naglaro rin na ta sa FEU before. Yeah, La Salle Green Archers. Yan, magaling na shooting guard, combo guard siya si Mark Noynoy. So yan, ayun yung possible lineup ni ng Terrafirma. Medyo malaki sila ngayon ha. Kasi nakuha nga si Star Heidinger. May Ken Carreño pa, 6'8", 6'9", can be matched up against June Mar din. Ito nga ang kagrupo ng Terrafirma, the Converge, grupo nilang Magnolia, Meralco, the champion last conference, Northport, Batang Pier, then Talk 'N Tropang Giga. Tingin ko naman, parang may chance naman silang mag pile up ng wins here. Ito kaya nilang talunin maybe the Goverport. Maybe can they win twice. By the way, the format pala is magiging elimination. Yung kakalabanin mo yung kagrupo ng dalawang beses, dalawang beses. So, bale 10 games nga yan na mangyayari sa elimination. So, after 10 games, yung apat sa bawat grupo ay magkakaroon ng crossover quarterfinals. Yan, crossover sila. So, 1 versus 4 sa kabila, 2 versus 3, crossover lang. Yan, ganun na, vice versa. Ito nga yung kagrupo ng Converge tuloy, Terrafirma Dyip. Yan. Ito pala yung mga projected starters na tingin ko ay mag-start sa Terrafirma without injuries. Tingin ko sa sentro nga si Star Hardinger. Tapos sa power forward or small forward, interchangeable yan si Aldrech Ramos, tsaka yung import nilang si Brandon Edwards. Sa backcourt, yan si Juami Tiongson at Stanley Pringle. Mukhang solid, di ba? Sa backcourt, na magaling yung si Tiongson, di ba? Tapos may sa bench sila, maybe the rookies, Mark Noynoy, mapasok rin niya sila Kahilig, si Luis Sangalang, yan, papamalit din. Although si Kevin Ferrer injured pa, so maybe we have a playing time for those rookies na pinapirma nila. Si Kalingasan, yun, isang rookie din na pinapirma nila. Maybe si Brent Paraiso have a playing time also. Maybe it's the Paulo Hernandez and Didit Hanapi can have a playing time also. Tingin ko naman pag walang injuries, aking prediction for the upcoming season for the Terrafirma Dyip, siguro mananalo sila ng 5 games. Maybe able to outlast maybe the Northport in the groupings, and will be facing the number 1 seed. Maybe San Miguel or Ginebra, I don't know. Magkagrupo sila, fuck ng grupo sa Group B. Tingin ko naman, maybe they're gonna win 5 or 6 games to me. Yeah, sa lineup na to ha. Although tandaan na nga si Pringle, injury prone, so hindi siya ma-injured, pero malakas pa rin naman ang lineup ng Terrafirma. Although nga pa, sinasabi nga ng farm team to. Tingin ko nga sa Star 100 years, ang isang conference na to, baka matrade nga to sa ibang kapunan. Maybe Magnolia. Well, I don't know. Yun. Ayan na ang ating prediction at the projected season ng Terrafirma Dyip. Thank you for watching. Sige sige mga lods. Bye-bye.